Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa isang probinsya sa Mexico, may magaganap na kasalan. Excited ang lahat ng mga tao dahil ang ikakasal ay ang bagong halal na mayor sa kanilang lugar. Ito ang mayor na si Victor Sosa at siya ang ikakasal sa babae na isa palang buwaya. Yes, tama ka sa nakikita mo. Ang mayor na si Victor Sosa ay ikakasal sa isang buwaya. Pero bakit kaya ganun ang nangyari? Gusto ba nila ng half tao at half buwaya na anak? Sabi ng iba, bagay lang silang dalawa dahil buwaya din naman ang mga politiko. Para malaman ang kasagutan, dapat nating alamin ang tradisyon sa lugar ng San Pedro Huamelula. Merong paniniwala ang mga matatanda rito na upang maging masagana ang ani ng mga magsasaka, kailangan magpakasal ni Mayor sa isang buwaya. Para sa mga tiga-Mexico, ang buwaya ay sumisimbolo sa kayamanan, kaya ang pagpapakasal ng mayor sa isang buwaya ay sumisimbolo sa masaganang buhay. Sa nakalipas na two hundred thirty years, lahat ng naging mayor sa kanilang lugar ay nakaranas ikasal sa buwaya.
We need to fulfill certain requirements. We ask nature for enough rain, for enough food, that we have fish in the river. We need to ask for things with love, so Huamelula won't suffer consequences.
Bago ikasal ang buwaya, kailangan muna itong iparada sa kalsada. Kailangan din itong isayaw-sayaw sa presesyon habang ang buwaya looking pretty sa kanyang magandang suot. Siyempre, ang nguso ng buwaya ay merong tali para hindi mangagat. Bago pa matapos ang seremonya, kailangang halikan ng mayor na si Victor ang kanyang asawa na buwaya. Kung tutuusin, hindi na bago ang balita ng tao na kinasal sa hayop. Meron ang lalaki sa bansang Sudan ang ikinasal sa kambing. Sa bansang Indonesia naman, merong lalaking ikinasal sa baka. Siguro, wala nang magandang babae sa lugar nila, kaya sila nagpakasal sa hayop. Sabi nga nila, age doesn't matter, height doesn't matter, eh pati rin ba species doesn't matter? Ito kasi ang nangyari sa batang babae matapos siyang maikasal sa isang aso. Siya si Mangli Munda, isang labing-walo anyos. Naging laman ng balita ang kasal ni Mangli dahil saan ka pa nakakita ng babae na kinakasal sa aso. Ang maswerteng aso ay si Shiru at siya ang aso na napiling pakasalan ni Mangli. But wait, hindi raw siya na love at first bite sa aso.
Meron kasing paniniwala sa kanilang lugar na upang mawala ang malas sa katawan ng babae, kailangan muna itong magpakasal sa aso. Yan ang mismong dahilan kung bakit nag-organisa ng kasalan ng mga magulang ni Mang Lee. Naniniwala ang pamilya ni Mang Lee na maipapasa niya ang kamalasan papunta sa aso sa paraan ng kasalan. Mabuti na lang at ang lahat ng ito ay seremonyas lamang. Ibig sabihin, ang kasalan na ito ay hindi legal at hindi kinikilala ng batas. Pagkatapos ng kasalan, malaya na ulit si Mang Lee na magpakasal sa taong napupusuan niya. Ang cute pa naman ng groom. Dito naman sa Germany, naibalita ang kasalan sa pagitan ng tao at pusa. Siya si Uwe Mitscherlich at ito naman ang kanyang pusa na si Cecilia. Ayon kay Uwe Mitscherlich, mahal na mahal raw niya ang kanyang pusa kaya naisipan niya itong pakasalan.
Hier meine Gute. Seit zehn Jahren leben wir nun zusammen und heute gebe ich dir das Ja-Wort für alle Ewigkeit.
Ginawa niya ang desisyong ito dahil nalaman niya na mayroong sakit na cancer ang kanyang pusa. Kaya naman bago pa mamatay ang pusa na si Cecilia, naisipan niyang pakasalan ito. Sabi nga nila eh, kung mahal mo, edi pakasalan mo. Nakasuot pa ng wedding gown ng pusa para mukhang legit ang kasalan. Hindi kinikilala sa batas ng Germany ang kasalan sa pagitan ng tao at hayop, kaya ang kasal ni Uwe at Cecilia ay hindi legal. Para sa karagdagang kaalaman, ang mga taong may romantic feeling sa mga hayop ay tinatawag na zoophilia. Ang mga taong may kondisyon ng zoophilia ay nakararanas ng sexual attraction tungo sa itsura ng hayop. Pero kung minsan, may mga tao na dinadala to the extreme ang kanilang feeling sa hayop. Ito ang nangyari sa isang sospek sa Silang Cavite matapos itong maaktuhang nakikipagtalik sa isang baka. Ayon sa mga otoridad na humuli sa sospek, nakita raw ito ng mga residente na may ginagawang kalaswaan sa inahing baka.
Eh, makahayop yung kanyang ugali.
Dapat niyan ginaputulan ng Napakabastos naman talaga yung tao na yun eh. Eh siguro ganun din ang nangyari sa baka namin.
Anong ginawa?
Tinapos talaga, tinali yung mga paa, iniwan din naman.
Ayon sa mga pulis, maaaring gumagamit rin daw ang sospek ng pinagbabawal na gamot kaya nito nagawa ang krimen. Agad namang sinampahan ng kaso ang sospek sa paglabag ng Animal Welfare Act. Tumanggi namang magpahayag ang sospek.
Bahala na po kung ano po yung nararapat.
Dito sa Pilipinas, ipinagbabawal ang pangahalay ng tao sa hayop dahil ito ay labag sa karapatan ng mga hayop.
Pero kung minsan, may mga istorya ng tao na kung saan nakatanggap sila ng pag-ibig mula sa hayop. Ito ang nangyari kay Malcolm Brenner at ang dolphin na si Dolly. Ayon kay Malcolm, nangyari ito noong dekada setenta sa theme park na Florida Land. twenty anyos pa lamang noon si Malcolm nung magkaroon siya ng sexual experience kasama ang dolphin na si Dolly. Si Malcolm kasi ay isang photographer kaya pinapayagan siyang lumangoy sa swimming pool kasama ng dolphin. Napapansin ni Malcolm na merong gustong ipagawa sa kanya ang dolphin, isang bagay na ginagawa lamang ng mag-asawa. Medyo komplikado ipaliwanag kaya hahayaan ko na lang si Malcolm ang magkwento sa kanyang istorya.
My name is Malcolm J. Brenner, and this is the story of how I fell in love with Dolly the dolphin. I found myself thinking, this dolphin's been courting me. I could have. So I tried. She was passive. She lay in the water and let me try to penetrate her. As we started making love, I felt this intense uh, sense of merging with her on every level.
Base sa kanyang salaysay, nagawa niyang pasayahin ang dolphin sa sensual na paraan. Kung gusto niyong mapanood ang buong interview kay Malcolm at kung paano nabuo ang kanyang relasyon sa dolphin, nilagay ko ang link ng full video sa description box, pati na rin ang link sa taas ng video. Marami ang mga nagkomento na hindi totoo ang kanyang kwento. May mga nagkomento rin na gawa-gawa lamang niya ang istorya. Pero ang karamihan sa mga nagkomento ay nandidiri sa ginawang pangahalay ni Malcolm sa isang dolphin. Pero kung si Malcolm ang tatanungin, wala siyang nakikitang masama sa kanyang ginawa dahil gusto lamang niyang paligayahin ang dolphin. Naniniwala si Malcolm na dahil sa kanyang istorya, maraming tao ang makakakita sa mga dolphin bilang hayop na nangangailangan ng respeto mula sa mga tao. Kung ikaw ang tatanungin, naniniwala ka ba na dapat nating bigyan ng karapatan ng mga tao na magpakasal sa hayop? O dapat itong ipagbawal dahil ito ay labag sa batas? I-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin ang iyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Bianca Camona. Hello rin kay Gabriel Jupiter. What's up kay Jib Jib Danoy? Shoutout sa pamilya Latade, Christine De Los Reyes, John Chadi Guinocor, Kobe, Atan at Kian, Mark Lawrence Amantilio Villar, at kay Rian Rain Lego. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!